Lalaki natuklasan na halos 20 taon na niyang binabayaran ang bill ng kuryente ng kapitbahay. Viral po ngayon sa social media ang isang lalaki matapos madiskubring halos 20 taon na siyang nagbabayad ng electric bill ng kapitbahay. Paano ba ito nangyari? Tara, alamin natin yan. Napansin kamakailan ni Ken Wilson, taga Vacaville, California, na mas mataas ang bill ng kanyang kuryente kaysa sa normal. Kaya't bumili si Wilson ng submeter upang masubaybayan kung gaano karaming watts ang kinukonsumo ng kanyang mga appliance dahil pakiramdam niya ay may nakajumper sa kanyang meter. Bago magreklamo sa electric company, nag-inspeksyon si Wilson sa pamamagitan ng pansamantalang pagpatay sa kuryente ng kanyang apartment. Matapos patay ng lahat ng breaker, pinuntahan niya ang lugar sa kanilang apartment complex kung nasaan ang kontador. Nang tiningnan niya ang kontador na naka-assign sa kanyang unit, nakita niya na gumagalaw pa rin ito. Dahil dito, nagpasya siyang tawagan ang Pacific Gas and Electric o PG&E para ipacheck ang kanyang metro. Sa investigasyon, ipinaalam sa kanya ng isang manggagawa mula sa kumpanya na ang kanyang apartment, Unit 90, ay nakalink sa maling metro at siya ang nagbabayad ng utility bill para sa Unit 91 sa loob ng 20 taon. Kaugnay nito, humingi ng paumanhin ang PG&E sa pagkakamali at nangako sila na i-refund nila ang lahat ng mga sumobrang ibinayad nito. Sa isang update, sinabi ng spokesperson ng PG&E na naayos na ang metro ni Wilson at binigyan siya ng credit na higit sa $600 o $600 ng kumpanya. Ikaw, anong reaksyon mo sa nasabing issue? DWIZ Research Report. Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9, DWIZ News TV at Aliw Channel 23 Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.